Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung mayroon ka pang kausap ngayong araw, ay mas mainam na huwag mo ng kausapin, dahil mahina naman ang swerte mo sa ibang tao ngayong araw, mas unahin mo ang pangangailangan ng pamilya, dahil sila ang mga swerte mo ngayong araw, kahit mahihirapan ka ay may biyayang maganda para sa iyo sa pag-asenso ng ikakabuhay, at ngayong araw din ay maganda ang makapunta ka sa bahay ng Diyos, na mas magbibigay sa inyo ng good energy ng pag-unlad at swerte ng pagkakaperahan, ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas, na masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Kung may trabaho ka ngayong araw, ay normal na maayos ang mga gawain, ang iingatan mo lang ang mga kasama sa trabaho, na mahilig magbiro ng salitang nakakabastos, dahil kung makikisama ka ay magbibigay sa iyo ng bad energy, tungkol sa pera ang pinapahiwatig, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color gold number 25, number 30 at number 3. Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw ng iyong gabay dahil Family Day. Mas naaayon talaga sa iyo ang magstay sa kanila. Nang matagal para mas maging masaya ang tahanan, na makakabuo ng swerte sa mga dapat na gagawin sa buong linggo sa iyong pamilya, kaya kung may deal ka sa labas ay ipagpaliban mo na ngayong araw, dahil wala ka namang buenas na enerhiya sa ibang tao. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas nang masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay una ang pamilya na iyong bigyan kung mayroon kang ekstrang pera, nang tuloy-tuloy ang grasya ng mga biyayang pagkakaalam sa pagkakaperahan. Sa trabaho ngayong araw ay mag-ingat ka sa mga hihingi sa iyo ng tulong, na kasama sa trabaho, dahil sila ang pwedeng magbigay, sa iyo ng ikakalungkot sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig. Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya walang pahiwatig na suliranin, ang masayang pagsasama sa salo sa pagkain ng lalong gumanda ang bonding ng pamilya sa pag-aalaga ng kabuhayan, aris ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color silver number 25 number 6 at number 19. Sagittarius Ngayong araw kung mayroon kayong pupuntahan, ay ituloy mo na dahil may naghihintay din sa iyong pamilya, nakasiyahan at mga bagong idea ng ikakaasenso sa inyong mapupuntahan, at ngayong araw ay dapat kang maging maingat lalo na sa manghihikayat sa iyo na gagawa ng negosyo, kahit pa maganda ang sinasabing pagkita ng pera, ay umiwas ka na muna ng makaiwas ka sa ikakalugi ng iyong pera ang pinapahiwatig. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday. Pahiwatig sa buong linggo. At magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white number 23, number 5 at number 17. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, ay may malakas kang enerhiya sa pamilya, kaya gawin ninyo ang gusto. Kung may kausap kayo para mas makakuha pa ng masasabing bagong idea ng pagkakaperahan at kung makakaya ay sama-sama kayong pumunta sa bahay ng Diyos, na lalong magbibigay sa iyo ng ikakaganda ng bawat kalusugan, at maalagaan kayo sa inyong mga gagawin. May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ang ugaling laging umuunawa muna bago magagalit, o magsasalita ay iyong ituloy, nang laging may gabay ng swerte sa tahanan, ng pagkakaisa, para sa lahat ng gustong gagawin, ay nagkakaisa ang pinapahiwatig. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white number 13, number 29 at number 43. Aquarius, ngayong araw ay masaya kung mas mabibigyan mo ng mahabang oras ang pamilya sa umaga hanggang tanghali, dahil kung may dapat kang kakausapin ay gawin mo sa hapon para may dala ka ng kahusayan na nakuha mong aura ng katalinuhan sa pamilya, ang pinapahiwatig. Huwag ka lang pipirma ngayong araw ng makaiwas ka, sa mga bagay na pwedeng kang datingan ng suliranin, at sa pera ay bawal ka magpalabas at magpautang sa ibang tao. Ngayong araw ng makaiwas ka sa problema at makakagalit na tao. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday pahiwatig sa buong linggo at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, kung may pasok ka ngayong araw, dapat mas maging maingat ka. Sa pakikipag-usap na magbibigay kayo ng mga kaalaman sa trabaho ang pahiwatig. Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green number 25, number 17 at number 10. Pisces Ngayong araw ang pahiwatig kung may pupuntahan ang pamilya, na isang okasyon ay pumunta kayo dahil pwede ang mga makakausap, ay maging close kayo para sa ibang mga plano. Sa ikakaganda ng pagkakaperahan, at okay din sa iyo ang magbigay ng mga advice sa mga kapamilya. Dahil madami kang may lalabas na katalinuhan, na pwede nilang magagamit sa gagawin nila. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday pahiwatig sa buong linggo at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay unahin mong bigyan ang minamahal dahil para kung madami kang swerte sa pagkakaperahan ay magkakaroon din siya ang pahiwatig. Sa trabaho kung may pasok ngayong araw ay pwede kang datingan ng problema, kaya huwag kang magpapabaya sa mga ginagawa. Dahil baka kung mawawaglitan ka ay pagumpisahan ng iyong suliranin sa trabaho, Aris ang kaibigan Zodiac Sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero color white and color green number 15 number 29 at number 4